May ngadlaw dyan sa mga choy, no Nakataroon rin mga choy kay Masodag Tanil Oh hangak Subida kay dyan diatan Dyan ni Subida hangak kayo Kapag ginawa Nya kayo itong kaoban choy Nagunauna na choy yung sulod choy Nadi rin choy oh itong bagong tanil rin rin choy na, na si Manoy pakyut choy Hangak boy Choy Musta coy? Okay ra? Okay ra bunira da coy? Ya atis, dagana nam rene mo graba coy. Makinge eh, coy. Nabi na pudi mo sa... so, tutsa. Kon coy kay Kaya i tour sila coy. Oh. Sulit so, to. Sulit so, to lang panid <laughs> in line, rin no. Mo ne mong inline diri coy tus. Unload diri coy sinking ba. Ang asal bitang bina coy. Ya may sinking. Nag-book mo lang yun, Choy. nag ka, Choy. Hindi lang kayo maklaro mga, Choy. Muna itong bina dyan, Choy. Yung oh. gamit na Choy. Stick bar mo, Maso. Hangak, eh. Punga, mga, Choy. Punga kayo, Tos, no? Nag-atras na si, Choy. Sabahan na na, Choy. Ano ba? Watakatabang. Hahaha. Ya, mo pagawas na naron choy. Mo ni pinakagahi na mo dre mo atras choy. No? Gahi na choy. Gahi no. Ang tanawa na yang ipang pagawas so. Kamay tanan no pero bugat kina choy. Ya mo ni pagawas na choy oh. Oh dre a choy ngit ngit choy no. Ora ni masaligan no ispat ra Anga kay dre choy. Ya karon choy, pasaan na tong kawaban no, og graba choy, double pa choy choy no. Nih ato ato i isa lang kabuo kai pinangga manta sa jus. Oh dara, mo nak dito pa dolog Kay ha. Kaya ninyo na choy. Kana tag kana choy ang kabuga to na sa mga 30 kilos na nandoha. Kurinta pa kay Ugdang na kay quartz. Kita choy ah. Pudi relax relax kay isa ra tong dalahon. Mo oh, ana na Oh. Oha, oh, isa ra kabuo ka. Partida. Na video. Oh, oh. Ganda ganan ra oi. aduh luang sabun milan cuy, apa, sudoi, eh. nah abot terus patang cuy, bun milan ada cuy, do lah bun milan cuy, oh, hagbong nah, ya cuy, Dia jadi naik solo cuy, oh kena dia, panrek tubiknya, radnya, pandarunnya makin okay na, ukin kaya yo, ya terakhir tom cuy, terima selamat cuy.